Ayan po ang rice ni Wonder Dad. Ulam bangus, itlog pula, at wikwik, at coke. Ayan po mga lods, mga idol. Tara, kain po tayo. Magandang gabi po sa inyo lahat po. Ngayon lang po kumakain si Wonder. Ang ulam ay wikwik, itlog pula, bangus na inihaw, rice, at coke. Dahil galing po ako sa nag-video ng manok ni Edgar Chicken buy one take one only rice. Diyan po, malapit po sa Apilo Extension, tapat po ng San Juan School. Madali po ninyo mahanap po yun. At in-upload ko po lang po muna sa YouTube channel ni Wonder Dad para makita nyo po napakadaming tao po na kinunan ko po ng video. Manok ni Gar. Diyan lang po sa Apilo Extension, Malibay, Pasay City po. Tapat po ng Elementary School, San Juan. Maraming salamat po. Ala, halika na po kayo. Tayo. Tara po, kain na po tayo. Ito lang, ito lang ulam ni Wonder. Oh. Itlog pula, wikwik, uh, bangus na inihaw, at saka rice. Coke. Kain muna po tayo. Hanggang dito lang muna po ang video ni Wonder Dad, mga lods, mga idol. God bless po sa inyo lahat. Maraming salamat po. Sana po lagi po kayo mag-ingat po sa inyong pangangatawan. Iwasan niyo po ang lahat, anuman po ang bisyo na hindi po para makasira sa ating katawan po. Kaya katulad nito pong ginawa ni Wonder, ikain na lang po ninyo para gumanda ang ating katawan. Maraming maraming salamat po. God bless po sa inyo, lalo lalo po dyan po sa ibang bansa po, mga O F W po. Ingat din po kayo sa magkasakit po. Sana po lagi kayo malusog. At sana po ingatan nyo ang inyong mga trabaho po dyan. Lalo na dito po sa Pilipinas, ingatan nyo ang inyong mga trabaho rin. Salamat po sa inyo lahat. Pagsuporta po kay Wonder. God bless po kayo lahat po. Maraming salamat po. I love you to all. Mabulos po.